Magandang araw po mga kasabwat. Ngayon ay December twenty-nine, twenty twenty-three. Pag-uusapan natin kung paano natin malalaman ang kapalaran ngayong twenty twenty-four. At huwag na huwag kang aalis. Kasabwat, diyan ka lamang. Panuurin mo ito sapagkat babago ito ng iyong paniniwala. Para malaman mo ang iyong kapalaran ngayong twenty twenty-four, ay iisipin mo at tingnan mo yung lagi mong iniisip ngayon. Bago pa man dumating ang twenty twenty-four, ilang, ilang araw na lang, pag-aralan mo kung ano yung lagi mong iniisip, ano yung lagi mong binabasa, ano yung lagi mong pinapanood, lagi mong pinagkikwentuhan kapag may kausap ka. Yun ang laman ng isip mo, kaya yun din ang gusto mong ikwento sa kausap mo. Yung lagi mong kakwentuhan at yung lagi mong ginagawa. Dahil tiningnan mo na kung ano yung laging laman ng isip mo, yung laging binabasa mo, yung laging pinapanood, laging pinagkikwentuhan, laging kakwentuhang tao, at yung lagi mong ginagawa. Pansinin mo, yun din ang napakalaking posibilidad kung sino ka ngayong twenty twenty-four. Halimbawa, ang lagi mong binabasa ay patungkol sa religious na bagay, kung paano ka mapapalapit sa Panginoon. Ang lagi mong pinagkikwentuhan kapag may kausap ka ay tungkol kay Jesus. Ang lagi mong kausap ay yung makadiyos, yung talagang laging kay Jesus din. At siyempre, yun din ang iyong gagawin, ang ipangaral si Jesus. Yun din kasi lagi ang nasa isip mo. At anong mangyayari sa'yo? Siyempre, ikaw ay magiging relihiyoso ngayong twenty twenty-four. Ibahin naman natin, kung ang laging laman ng isip mo, halimbawa, ay ikaw isang estudyante, ang maging top-notcher sa inyong classroom o sa inyong school. Gusto mong maging top one or maging with highest honor, kumbaga sa ngayon na tinatawag nila. Yun ang lagi mong iniisip. Gusto mo, sabi mo, nakatatak na sa isip mo, with highest honor ang mangyari sa akin ngayon. Itina-challenge mo ang sarili mo. At tapos lagi kang nagbabasa sa iyong lesson. Talagang yun ang lagi mong pinufokusan. Yung gusto mong mag-top, kaya lagi kang nagbabasa, lagi kang nag-aaral ng mabuti. Yung lagi mong pinapanood sa YouTube channel, halimbawa, ay patungkol sa kung paano ka mag-top or mag with highest honor. At yung lagi mong kinak- pinagkikwentuhan ay tungkol pa rin doon sa with highest honor na yun. At kapag nakikipag-usap ka sa tao, yung gusto mong kakwentuhan lagi ay yung mga naging mahusay sa paaralan, yung mga teacher mong magagaling. At siyempre, yung lagi mong ginagawa, ay yun din yung nasa isip mo, nag-aaral ka ng mabuti. Ang laki ng posibilidad. Kung hindi ka mag with highest honor, may honor ka. Kung hindi mo man maabot yun, magiging maganda ang takbo ng iyong pag-aaral. Kasi yun ang iyong kapalaran, yung lagi mong iniisip, yung lagi mong binabasa, yung lagi mong pinapanood, yung lagi mong pinagkukwentuhan, yung lagi mong kakwentuhan, at yung lagi mong ginagawa. Pansinin mo, ngayong twenty twenty-three, yun ang nangyari sa'yo kasi yun ang ginagawa mo lagi. Yun ang lagi mong iniisip. Kaya napakadaling alamin ang kapalaran ng isang tao. Yung ginagawa niya na nakikita mo palagi, yun ang mangyayari sa kanya. Halimbawa naman, ikaw ay isang magsasaka o mangingisda. Kapag ang lagi mong iniisip ay magiging maganda ang ani mo, magiging marami kang huli ka naman kung ikay mangingisda. Yun ang laging nakatatak sa isip mo. Ngayon, siyempre, ang iyong babasahin ay patungkol din dito. Kapag ikaw ay magsasaka, may mga brochure na nababasa tungkol sa pagsasaka. Di basa ka ng basa tungkol doon. At pagkatapos nun, kapag ikay nanonood sa mga YouTube, anumang mga palabas sa T V, ang hinahanap mo rin ay patungkol sa pagsasaka o pangingisda at may mapupulot kang mga aral doon. Kasi yun ang hilig mo. Ang pinagkikwentuhan mo rin kapag ikay nakikipagkwentuhan sa tao, yun ang gusto mong kakwentuhan. Yung mangingisda na magaling at pagkatapos yun ang ginagawa mo. Kung yun ang iyong focus, nakatitiyak ako, magiging maganda ang iyong ani. Magiging maganda rin ang iyong huli kapag ikaw ay mangingisda. Kapag yun ang iyong ginagawa, walang pagsalang yun ang mangyari sa iyo. Pero bakit marami ang mga bigo? Maraming patuloy na hindi naabot ang pangarap. Halimbawa, bibigyan kita ng sample. Gustong maging mayaman, ay hindi naman nagbabasa ng tungkol sa pagpapaunlad ng sariling kakayahan sa pagpapayaman. Hindi naman nag-aaral kung paanong paunlarin yung kanyang business o di kaya yung kanyang pagsasaka, yung kanyang mga pinagkakakitaan. Hindi niya pinapaunlad ang kanyang sarili. Paano siya yayaman? Hindi magic ang pagyaman. Kinakailangan mo laging nasa isip ito. Yung binabasa mo, yung pinapanood mo, yung kakwentuhan mo, lahat yun may factor kung ano ang mangyari sa hinarap mo. Tapos sasabihin mo, magiging yayaman ka, magiging mayaman ka ngayong twenty twenty-four, ganun-ganun na lamang. Hindi po ganun ang buhay. Kinakailangan mong pagsikapan, pag-aralan. Kaya laging dapat yun ang iniisip mo.
Sa mga gusto namang makaahon sa sakit, halimbawa may sakit ka ngayon, ay gusto mo ngayong twenty twenty-four gagaling ka na. Ano po? Ay di yun dapat ang lagi mong iniisip kung paano ka gagaling. Isa sa paraan ng paggaling ay, ayon sa aking nabasa, ay lagi kang manunood ng pampatawa. Nakakagaling po pala yung tatanggalin mo yung stress kasi karamihan ng sakit ay nanggaling sa stress. Kaya ang gagawin mo, manood ka ng mga uh, jokes, mga nagpapatawa sa YouTube. Pwede ka rin manood ng katulad nito. Yung hindi ka ma-stress, dapat pag pinanood mo, yung maliliwanagan ng isip mo, hindi yung ma-stress ka palalo para mabago yung iyong pananaw sa buhay. Kapag may sakit ka, unang-una, yung isip mo, i-revisit mo. Dapat maging optimistic ka, yung positibo. Na kapag may, may sakit ka na, aaralin mo ang buhay mo, bakit may sakit ka? Kaya yun ang iisipin mo. Pagkatapos nun, magbabasa ka ng mga bagay na tutulong sa'yo para maalis mo yung paniniwala mo na dati para yung sakit mo ay mabaliwala. Kundi magkakaroon ka ng positibong paningin sa iyong buhay kung bakit nagkasakit ka. Yung panunuorin mo, malahalaga rin, katulad nga nito. Masa- maganda at nandito ka ngayon at nanonood. Dahil may sakit ka na, gusto mong mabago ang buhay mo at ito ngayon yung kapalaran mo. Yung kapalaran mo na nanood ngayon ng video na ito, dahil may sakit ka na, dahil na-click mo ito, dahil gusto mong mara- malaman ang iyong kapalaran, ngayon maniwala ka, magbabago ang iyong kapalaran kung babaguhin mo yung pinapanood mo dati. Kung dati kasi siguro, yung mga pinapanood mo ay nagbibigay sa'yo ng sakit. Bakit? Halimbawa, puro bisyo ang pinapanood mo. Ay di magkakaroon ka nga ng sakit. Puro masasarap na pagkain. Ay di yun nga rin ang iyong gagawin. Pero kung babaguhin mo yung pinapanood mo dati, sigurado magbabago yung buhay mo ngayon. Huwag kang aasa na gagaling ka ng bigla, na yung pinapanood mo dati na nagbigay, naging dahilan ng pagkakasakit mo, yung lagi mong iniisip, yung lagi mong binabasa, yung lagi mong kakwentuhan, yung lagi mong pinagkikwentuhan, at yung ginagawa mo lagi. Iuulitin mo lang din ngayon, huwag kang aasa kahit anong inom, inom ng gamot mo, hindi yan magbabago ang iyong kalagayan sa pisikal na buhay. Kaya yung anim na ito, sa lahat ng iyong pinapangarap sa buhay, sa lahat ng gusto mong mangyari sa buhay mo, laging makakaapekto sa iyo ito. Yun yung magdidikta ng iyong kapalaran. Ay ang tanong, ay bakit ganun lang pala kasimple? Ay bakit marami pa rin ang hindi natutupad ang kanilang pangarap? Oo, kapag sinundan mo na ito, lagi mo ang iniisip na maganda, magiging maganda halimbawa ang relasyon mo sa asawa mo, sa pamilya mo, lagi mong iniisip yon. Number two, lagi kang nagbabasa kung paano paayusin ang takbo ng pamilya.
Yung mga rules, mga responsibilities ng magulang, ng anak, binabasa mo at yun ang gusto mong i-apply. Lagi mong pinagkikwentuhan ang tungkol sa pagpapabuti ng iyong pamilya. Ang kakwentuhan mo ay may mga magagandang relasyon sa pamilya at ang ginagawa mo ay para mapabuti. Mayroon pa ring risk na nangyari sa buhay natin. Nandito kasi tayo sa mundo na punong-puno ng mga pagsubok sa buhay, ng mga irregularidad, ng mga bagay na hindi natin pwedeng maiwasan, na natural kasi na nangyayari. Halimbawa, kalamidad. Oo, halimbawa, maganda ang ani mo kung ikaw ay magsasaka. Pero biglang nagkaroon ng bagyo sa inyong lugar, naanod ang iyong lupa. Hindi yun maiwasan. Nangyayari po yan. Pero, pwedeng paghandaan. Kaya nga mayroon tayong mga paghahanda na ginagawa. At yun ay napapag-aralan din. Kaya nga kailangan mo, lagi mong isaisip, lagi mong pag-aralan, lagi mong babasahin kung paano paghandaan ng mga ganito. Yung kalamidad, halimbawa, lindol, bagyo, sunog. Yan kasi yung mga pangkaraniwang hindi natin pwedeng kontrolin, pero pwede nating paghandaan. Number two, halimbawa, disgrasya. O, nakadisgrasya ka o ikaw ang nadisgrasya. Yan ang mga bagay na hindi pwedeng kontrolin, pero pwedeng maiwasan. Kapag alam mong alanganin, huwag kang pupunta doon para maiwasan mo ang disgrasya. Halimbawa, ikaw ay nagiinom, lasing ka na. Ay, huwag mong ugaliing mag-drive pag alam mong hindi mo na kaya kasi karamihan ng mga nadidisgrasya ay mga lasing. So lahat yon ay pwedeng maiwasan, pwedeng paghandaan, pero ikaw pa rin ang pipili nito. Yung aksyon ng mga tao na nakakasalumuha mo, halimbawa, mga magnanakaw, hindi mo sila pwedeng diktahan na huwag kang magnakaw. Pwede mo lang silang impluwensyahan, pero sila pa rin ang magdedesisyon. Ngayon, kapag uh, hindi ka handa doon, maaring ikaw ay manakawan. So, malaking factor yon. Halimbawa, sa financial mong buhay. Gusto mong yumaman pero nanakawan ka, malaking factor yon. Pero pwede mo siyang paghandaan. Pwede mong gumawa ng paraan para maiwasan yung mga bagay na yun. Halimbawa, C C T V. Pero pwede pa rin ka nang nakawan. Pero at least malalaman mo kung sinong nagnakaw. Pero gagawan pa rin ng paraan ng magnanakaw yun. Pwede sisirain na lang ang C C T V. Pero lahat yon ay napapaghandaan. Kaya nga po, ngayong twenty twenty-four, madaling alamin kung ano ang iyong buhay na hinaharap. Yun yung tunay na horoscope ng buhay mo. Hindi, huwag kang aasa na yayaman ka ngayong twenty twenty-four kung yun ang iyong pangarap. Na yung dati mong ginagawa noong twenty twenty-three, twenty twenty-two, ay yun din ang gagawin mo ngayon. Na ngayon ay lubog ka sa utang, ngayon ay naghihirap ka, ngayon ay hindi maganda ang iyong ani, ngayon ay hindi maganda ang iyong huli kung ikaw ay mangingisda. Tapos sasabihin mo next year, gaganda na ang buhay ko, ganun din ang gagawin mo, uulitin mo rin lang. Hindi po.
Kinakailangan mong baguhin yung iyong mindset. Kinakailangan baguhin mo yung iniisip mo. Kinakailangan mong baguhin ang iyong binabasa. Kinakailangan mong baguhin yung iyong pinapanood araw-araw. Kinakailangan mong baguhin yung kakwentuhan mo. Kung sino yung kakwentuhan mo dati, kung laging negative yan, magiging negative ka rin. Dapat pag-isipan mo kung sino ang dapat mong kakwentuhan. Kasi kung sino ang kakwentuhan mo lagi, yun ang makakaapekto kung sino ka ngayong twenty twenty-four. At siyempre, ito yung napakahalaga, yung lagi mong ginagawa. Kahit pa lagi mong iniisip, hindi ka naman gumagawa, wala din. Kinakailangan magsabay-sabay lahat yun. Kasi kung puro ka naman gawa at wala kang tamang isip, patay ka na sa trabaho, hindi ka pa rin magiging matagumpay sa gusto mo. Malinaw po ba ang aking sinare ngayong oras na ito? Kung nagustuhan mo ang video na ito, ako po'y nakikiusap. Baka naman, pwedeng pa-share ang ating video sa iyong social media account. Ganun na rin po, paki-like na rin po. At kung maaari, mag-comment ka po kung ano pang gusto mong mapanood o kung anong masasabi mo sa video na ito. Malaking tulong po sa ating channel. Kung naniniwala ka sa sinabi ko, pwede po bang paki-comment sa ating ilalim ng video na ito. Channel mo to. Kung ikay naniniwala, channel mo to. Yung ating title ng ating channel. Yun po ang paki-comment mo sa ilalim kung ikay naniniwala sa aking sinasabi. Kung hindi naman po, malaya ka po mag-comment. Kung ibabash mo ako, pasensya na po. Pero nasa sayo po yan. Hindi po kita papatulan kung negative ang tingin mo sa aking sinasabi. Basta ang sa akin, gusto ko lang i-share ang aking natutunan sa buhay at ano yung ginagamit ko para malaman ko ang aking kapalaran. Sa puntong ito, nais kitang kwentuhan ng aking paniniwala. Bakit ko na paniwalaan ang bagay na iyan, yung aking isinare. Paano ko nalaman ang aking kapalaran? Sapagkat nung aking pinag-aaralan ng aking buhay, kasi ngayon magtatapos na ang taon, naniwala ako na nabatid ko na pala bago pa dumating. Elementary pa lamang ako, ang aking paniniwala, gagraduate ako ng college. So yun yung aking horoscope sa buhay ko, na marami akong pinagdaanan. Kung isa-isahin natin dito, mahaba. Pero yung pinagdaanan ko na yon, katulad ng halimbawa nito, wala akong allowance, ilang buwan, hindi nagpapadala ang magulang ko, nasa ibang lugar ako. Sariling paraan, hindi ako gumawa ng mali. Ang ginawa ko ay nagtutor ako sa aking mga classmate para pakainin ako. Nakasurvive. Bagaman minsan gutom, isang beses lang sa isang araw kakain. Pero dahil ang horoscope ko sa sarili ko, alam ko na ang aking kapalaran ay gagraduate ako.
At the age of twenty years old, sapagkat dire-diretso mula high school hanggang college, dire-diretso yan. Kahit anong pagsubok, sabi ko, gagraduate ako. By the year twenty oh one, ako po'y nakagraduate at the age of twenty. Dahil yun yung aking paniniwala. Ikaw din, kung ano yung pinaniniwalaan mo, yung iniisip mo at lagi mong gagawin, yun ang magiging kapalaran mo ngayong twenty twenty-four. Kaya mag-isip ka ng maigi. Huwag mong lulubayan ang iyong isip, yung iyong binabasa, yung pinapanood mo, yung lagi mong pinagkikwentuhan, yung lagi mong kausap, yung lagi mong ginagawa. Lahat dapat yun ay bubuo kung sino ka para yun ang magiging kapalaran mo ngayong twenty twenty-four. Ang isa pa na naging kapalaran ko na alam kong mangyayari sa akin ay yung magkakaroon ako ng four wheels. Bakit ako nagkaroon ng four wheels? Sapagkat yun ang pinaniwalaan ko. Bagaman ilang taon, sabihin na natin thirteen years, kasi two thousand six ako nangarap dahil naniwala na ako two thousand six, two thousand four ako na permanent sa regular permanent teacher sa DepEd. two thousand six, dahil sa kababasa ko, kakakapagkwentuhan, yung katulad ng sinabi ko na yan, kababasa, kwentuhan, ginagawa. Sabi ko, twenty, two thousand six, taong two thousand six, sabi ko, sa limang taon hanggang sampung taon, sabi ko noon, magkakaroon ako ng four wheels, kahit second hand. Dahil yun na ang pinaniwalaan ko, yun ang kapalaran ko, pinaghandaan ko ng maigi. Along the way, two thousand six, nag-start na akong mag-aral ng Master of Arts in Education. Doon na kasi ako naniwala, kaya doon na rin ako nag-aral. Kasi ang paniniwala ko, kailangan kong improve ang sarili ko para ako'y madagdagan ang kaalaman ko, yayaman ako, uunlad ako. Kaya nag-aral ako. two thousand six. Pero dahil katulad nga ng lagi kong sinasabi, minsan yung isip natin hindi nagja-jive doon sa ating ginagawa. Tumigil ako two thousand six, nag-aral ako, nag-start ng isang summer, summer class. two thousand twelve na ako bumalik dahil yung six years na yun, parang pabago-bago yung isip ko na sabi ko parang hindi naman totoo yung aking paniniwala. Pero nung two thousand twelve, naniwala na ako. Kahit ako'y nagtuturo, dahil regular permanent teacher ako, tuwing Friday ng hapon, pagkatapos ng klase, ay mag-iimpake ako ng damit mula sa Sablayan Occidental Mindoro. Babiyahe ako papuntang Silang Cavite sapagkat doon ang Adventist University of the Philippines na aking pinag-aralan ng Master of Arts in Education.
Ginawa ko yun. Tapos linggo ng gabi ay uuwi ako para Lunes, pagdating na pagdating ko dito sa Mindoro, papasok naman ako at magtuturo. Lahat yun ay pinagdaanan ko para lamang makagraduate ako ng Master of Arts in Education. At twenty fifteen, nag-graduate na nga po ako. At yung pangarap ko na magkaroon ng four wheels, hindi ko pa masyadong nare-realize kung ano yun mangyari. Kasi akala ko magiging principal ako. Kasi yun ang gagamitin ko, yung aking tinapos. Pero hindi po pala. Yun ang naging edge ko, advantage ko para maka-abroad bilang isang guro din, international school. At doon nagsimula ang lahat. Nung nandun na ako, lalo na akong naniwala dahil nung makatanggap na ako ng six digits, yun na. Nakabili na ako ng sasakyan ko at doon na ako naniwala na lahat talaga ng nasa isip mo, yun din ang mangyayari sa buhay mo. Hindi pwedeng hindi mo pag-isipan talaga yung nangyari sa buhay mo. Yun yung mga actual na karanasan ko, kaya isinishare ko sa inyo dahil yun ang actual. Pero nung nandun na ako, alam ninyo, kaya ako'y nandito sa Pilipinas. Ang isa sa pangunahing dahilan, dahil ang aking horoscope ulit sa sarili ko nung, nung, nung nandun na ako, twenty eighteen, twenty nineteen, talagang sabi ko, ang hirap pala yung malayo ka sa pamilya mo, sa mga anak mo, sa asawa mo. Yun yung talagang goal ko naman ulit. Ang sabi ko, paano ko sila makakasamang habang buhay kung ganitong mas maraming panahon na hindi ko sila kasama, bagaman nakakauwi ako ng Pilipinas. Ano ang ginawa ko? Yun lagi ang nasa isip ko. Habang ako'y nagtuturo, iniisip ko ang pamilya ko, ang mga anak ko. Kaya, twenty nineteen, nagsulat na ako sa notebook ko na hindi ako tatagal dito sa Macau. Ako'y uuwi sapagkat gusto ko makasama ang pamilya ko. Dahil yun ang nasa mindset ko, gusto ko nang mag-resign. Gusto kong makasama ang pamilya ko. At hindi nga yun nabigo. twenty nineteen ako nag-start, twenty eighteen medyo nag-iisip na ako, twenty nineteen start na akong nag-iisip na gusto ko makasama araw-araw ang pamilya ko. After two years ng twenty nineteen, twenty twenty-one, umuwi na nga ako dito sa Pilipinas for good. At nandito kasama ko ng pamilya ko. So kung ano yung iniisip mo, yun talaga ang mangyayari. Siguro kung hindi ko laging iniisip, at hindi lang siguro, kung hindi ko laging iniisip ang pamilya ko, ang mga anak ko, nasa abroad pa rin ako sa ngayon. Pero dahil iniisip ko sila lagi, yun ang lagi kong ginagawa. Kapag ako'y nakikipagkwentuhan tao sa tao, yun din ang nakikikwento ko. Gusto kong umuwi sa Pilipinas. Kapag may kakwentuhan ka tungkol sa pil-, pamilya ang pinag-uusapan. Kaya yun ang naitatak sa isip ko at yun din ang nangyari sa buhay ko. Kaya ngayon, yung horoscope ko sa sarili ko noong twenty twenty-one ay nangyari nang nakasama ko ang pamilya ko. Ngayon kasama ko na ang buong pamilya ko. Maka-request na po, paki-like na po, At kung baka hindi mo pa na-share, i-share mo na. Ulitin ko na naman. Kanina ko pa sinasabi, i-share mo na. Oy, baka hindi ka pa nakasubscribe. Paki-subscribe na rin po. Baka pwede naman po. Kasi po, makatutulong po ito para sa paglago ng channel na ito. Marami pa po tayong i-improve sa channel na ito at marami pa po tayong i-share. Yung ating mga magiging karanasan pa, yung nakaranasan karanasan natin na hindi ko pa na-share, i-share ko po. Kung na-inspire ka po, paki-share, share, share na rin po. Maraming, maraming, maraming salamat po. Bye-bye.